Kaya nandito na ako sa Marina Bay Sands sa likod ng Shopee.
Ay, sisi, dapat mamaya dito na tayo sa ano kasi pwede pala pumasok mamaya.
Ay. Ah.
Marami na yung ano.
Pwedeng pumasok.
Oo. Pero ngayon hindi pa. Mamaya pa siguro ba?
Oo.
Ah, doon yung bato-bato. Tapos yung I Lights SG saan?
Ayun oh. Baka doon din. Kasi parang nasa dulo tayo. Yan mamaya guys, magla-light up yan. So hihintayin na namin mag-light up. Dito kami sa Marina Bay Sands. The Shopee at Marina Bay Sands. Dito kami. So lakadin natin yung maya-maya. Puntahan natin. Ito kasi yung light up. Ano bang tawag dito, Sisi?
Ha?
Anong tawag nito?
I Lights SG.
Highlight. Ah, highlight.
I Lights. I.
Highlight is G.
I Lights SG.
Highlight is G. So mamaya magla-light up siya lahat dito. So kasama ko yung isang beauty queen dyan, ho. Ayan, na-miss nyo ba siya?
Hi! Videohin mo nga ako, te. Videohin mo nga ako, te.
Kasama ko siya, natangay ko siya ngayon.
Together again!
Yes. Friend is friend. Kasi mamaya guys, magla-light up yung mga yan. So hihintay namin dito. Hanggang doon sa may bato, magla-light up din yung bato. So grabe ang layo ng lalakadin natin, sisi, paparoon tayo. So pupuntahan natin doon.
Hindi. Uuna tayo dito, tapos iikot.
Oh, doon natin. Baka nandun.
Kasi ang dami talaga, oh.
Kaya nga.
Ang dami yan. Tapos yan, yan.
Ayan oh, yan, yan, yan.
Oo, yan. Ito lang yun.
Dito na.
Tapos ito.
Ito.
Tapos may isa pa.
Yung bato-bato. Bato-bato sa langit.
Yun yung bato-bato.
Oh.
May isa pa akong hinahanap. Hindi pa nakikita.
Yung highlight is G. Saan yun? Baka doon yung entrance. So dito muna tayo.
Ganito lang yung ano, yung view ngayon kasi may araw pa. Mamaya hintayin namin mag-light up yan. Nakaharap kasi sa araw, masakit sa mata. Dito na tayo mamaya mag-umpisa.
Teka, hanapin ko yung I Lights SG kung saan nga.
So maglakad tayo pa roon.
Marami pala sisi.
Kaya nga.
Oo, yan pa. Pero yung I Lights SG, saan ba?
Tingnan natin doon, baka nando doon. Eh, ito yung lotus. Oh, ang daming lotus.